Yung Honda Click ko is, oh. Ganda pa naman ang kulay, oh. Nabangga pa, oh. Kano kaya gagastusin dito? Ganda pa naman ang itsura nito motor na to. Dumikit, oh. <clears throat> Tayo ng kasa, hindi pala pinapasok sa insurance to. Eh, wala pa naman 3 taon. Dapat pasok sa insurance to ng kasa eh. Dumikit yung gulong, oh. Walang yari yung kasa ko eh. So, dapat pasok to eh. Ganda pa naman ang kulay. Dapat sinasagot ng kasa to eh. Ah, tinamaan din pala yung resistor, oh. Saan to? Oh. Talo. Hindi sagot ng kasa. Hindi pasok sa insurance. Hindi ba naman sira ulo yung kasa? Ang ina ko, ipapagawa mo to eh. Tapos 3 years pa installment, di talo ka na rito. May tama na chassis nito. Manobela. Kasi ito umurong, oh. Dumikit, oh. Yung ECU niya nandito yata ECU niya eh. Ba, ay flarings pa lang nito. Buti yung ano, walang tama, oh. Ah, may tama din. Ito yung ano, yung lens, oh. Basag din, oh. <clears throat> Sayang, oh. 1 year and 4 months na nahulugan. 16 months. Eh, kulang-kulang 7,000. <clears throat> Ganda pa naman ang kulay, oh.
Punta na to sa aircraft.
Gusto ko nang bumitaw. Magkano kaya gagastusin ito pag pinagawa to?
Ano yung babae yung mag-a-abroad, aalis itong linggo na to.
Ah.
Buti ikaw kako ang yaya.
Ah, sino babae mag-abroad? Yung asawa niya?
Oo.
Ni Buboy?